Ayaw kong umuwi. Gusto kong manirahan sa Pilipinas. Isang malaking financial corporation mula sa Amerika ang gumastos ng bilyon-bilyong piso para mag-charter ng mga eroplano at dalhin ang 3,500 empleyado sa isang incentive trip sa Pilipinas. Pagkatapos ng maikli, 6 na araw at 5 gabing biyahe, hindi mabilang na tao ang umiyak at nagsabing ayaw nang umuwi. Ang nakakagulat na eksenang ito, na iniulat ng CNN sa isang espesyal na feature, ay nagulat sa buong mundo at umabot sa mahigit 100 milyong views sa loob ng isang araw, na naging isang makasaysayang pangyayari. Dahil dito, naubos ang lahat ng flights patungong Pilipinas at nagkaroon pa ng emergency flights. Ano ba talaga ang nangyari sa Pilipinas? Sisimulan ko na ngayon ang paglalahad ng kabuuan ng shock at damdaming iyon. Ako si Rachel Hart, isang junior reporter sa CNN na nasa ikatlong taon. Hanggang ngayon, mas kilala ako bilang junior ni Mike kaysa sa aking sariling pangalan. Ang aking pang-araw-araw na buhay ay nakikinig lang sa sulok ng conference room sa mga naggagandahang exclusive reports ng aking mga senior, naghihintay ng aking pagkakataon. Dumating ang araw na iyon. Ang conference room sa New York headquarters ay parang stage ni Mike. Nang ilahad niya ang kanyang exclusive report tungkol sa kaguluhan sa Gitnang Silangan, ngumiti ang bureau chief ng may paghanga. Ito ang balita ng CNN. Napakagaling! Pumalakpak ang lahat. Sa wakas, turn ko na. Binuksan ko ang aking inihandang file ng may nanginginig na boses. Ang American Financial Company na VIE ay magpapadala ng 3,500 empleyado sa Pilipinas para sa isang incentive trip. Ito ay isang unprecedented event. Sa katunayan, bumisita na ang VIE sa Makati noong 2016 na sa sukat na 300 tao. Ngunit sa pagkakataong ito, pagkatapos ng 9 na taon, bumalik sila sa Pilipinas na may 10 beses na mas malaking sukat. Ibig sabihin, hindi lang ito simpleng biyahe, kundi isang espesyal na destinasyon na pinili ng isang world-class corporation. Biglang tumigil ang hangin sa conference room. Isang kasamahan ang nangutya, hindi nag-atubili, "Rachel, sinusubaybayan mo pa rin ba ang ganyang uri ng idol fan club activity?" Nang sandaling iyon, si Mike, na tila naghihintay, ay sumingit ng may mapang-uyam na tono, "Rachel, nag-ilusyon ka pa rin ba tungkol sa maliit na kapuluan na iyon? Isang lugar na dating nagko-contract lang ng electronics, at ngayon, wala nang ipinagmamalaki kundi ilang pop groups. Ano ba talaga ang inaasahan mong makitang exclusive doon? Nawawala ka na sa tamang paghusga sa totoong balita." Ang mga mapang-insultong salita ay nagpainit sa aking dugo, ngunit mahigpit kong kinuyom ang aking kamao at tumingin sa chief. "Chief, hindi lang ito simpleng fan activity. Ito ay isang malaking kaganapan na maaaring magpakita kung paano nakakaapekto ang kultura ng isang lugar sa isang world-class corporation." Ngunit hindi tumingin sa akin ang chief.
Binuklat lang niya ang mga dokumento at walang interest na nagsabi, "Tama na. Ang ganyang uri ng interview lang ang babagay sa'yo. Kung wala kang gagawin, gawin mo yan." Ang kahihiyan ay nagpainit sa aking mukha, ngunit itinanim ko ang insultong iyon ng malalim sa aking puso. Kabanata 2, ang Inner Shock. Ang kameraman na sasama sa akin, si Steve, ay patuloy akong inaasar bago kami umalis. "Rachel, sa totoo lang, nagbabakasyon lang tayo, hindi ba? Manonood lang ng Original Filipino Music Concert." Tiningnan ko ang kanyang mapang-uyam na mga mata at matatag na nagsabi, "Steve, maghintay ka lang. Ang video na kukunin natin ay magbabago sa kasaysayan ng pamamahayag." Ngunit nagkibit balikat lang siya. Gayunpaman, nang dumating kami sa Iri Airport, natigilan ang kanyang ekspresyon. Ang napakalaking excitement na nilikha ng 3,500 empleyado ng Vehri, kasama ang walong, walo, malalaking chartered planes na nakapila ng maringal sa tarmac, ay malayo sa sukat ng isang fan club activity na inakala niya. Ang bandila ng Pilipinas na distinctly nakaukit sa tail ng eroplano ay tila nagpapahayag na ang kaganapang ito ay lampas pa sa antas ng korporasyon, ito ay isang stage para sa dangal ng bansa. "Ano ba ito?" mahinang bulalas ni Steve. "Airport? O set ng pelikulang Terminator?" Naisip ko, ito pa lang ang simula, Steve. Masasaksihan mo ang sandali kung kailan ang mundo na alam mo ay lubos na mababaligtad. Bago sumakay sa eroplano, gumawa ako ng huling interview sa gitna ng mga empleyado, ang ilan ay excited, ang ilan ay walang interest. "Hello, ako si Rachel Hart ng CNN. Ano ang inaasahan niyo sa biyaheng ito sa Pilipinas?" Isang 20 anyos na babaeng empleyado ang ngumiti ng nahihiya at nagsabi, "Ang personal na pagpunta sa bayan ng favorite band ko, ang Storm Stars, pinalitan ang orihinal na pangalan, ay parang panaginip. Hindi pa rin ako makapaniwala na makikita ko ang live performance nila sa Pilipinas." Ngunit ang isang 30 anyos na lalaking empleyado sa tabi niya ay nagkibit balikat ng walang interest. "Sa totoo lang, wala akong interest sa ye. Pumunta lang ako dahil pinadala ako ng kumpanya. Para sa akin, libreng bakasyon lang ito." Nagpasya akong tandaan ang mukha ng dalawang taong ito. Maghintay ka lang. Hindi magtatagal at ang kawalan mo ng interest ay magiging pagkamangha. Pagkatapos ng mahigit 10 oras na paglipad, lumapag ang gulong ng eroplano sa runway ng Ninoy Aquino International Airport, NAIA, Terminal 3. Nang magbukas ang pinto, sinalubong kami ng isang ganap na kakaibang mundo. Isang malaking banner sa Ingles ang nakasabit sa Arrival Hall, "Welcome OU. Inaakay kayo ng Pilipinas patungo ay kinabukasan." Bagamat naglabasan ng sabay-sabay ang record-breaking na 3,500 tao, ang loob ng paliparan ay walang kaguluhan, na tila isang maingat na isinaayos na symphony na tumatakbo ng maayos. Ang una na sumalubong sa amin ay hindi tao, kundi isang AI-guided robot na kalmadong gumagalaw.
"Welcome to Anleo. Mayroon ba akong maitutulong sa inyo?" tanong nito sa perpektong Ingles. Ang perpektong bigkas sa Ingles ay nagdulot kay Steve na magmura ng mahina. Ano ba talaga ito? Paliparan? O set ng pelikulang I, Robot? Hindi sapat ang isang salita, shock, upang ilarawan ito. Hindi ako dumating sa hinaharap, dumating ako sa isang lugar kung saan nagsimula na ang hinaharap. Nakatayo sa harap ng automatic immigration gate, scan lang sa passport at pagkalipas lang ng 3 segundo, lumabas ang pangalan ko sa screen at bumukas ang pinto. "Welcome, Ms. Hart." Habang nakatingin sa immigration area na halos walang human interaction, nagbulungan si Steve, "Maaari ba ito?" Sa New York, karaniwan nang aabutin ng 2 oras. Sa baggage claim area, isang command tracking system ang tumatakbo. Maaari kong i-check ang lokasyon ng aking bagahe sa screen sa real time at mahanap ito agad sa pamamagitan ng isang QR code. Naramdaman ko ang init na bumabalot sa aking loob. Ito pa lang ang simula. Wala pang alam ang mundo tungkol sa Pilipinas. Kabanata 3, Pagbisita sa Puso ng Kultura. Hindi pa humuhupa ang shock sa cutting-edge technology, umalingawngaw naman sa airport lobby ang magandang melodya ng kulintang, pinalitan ang zither na umakit sa aming mga paa. Ang mga empleyado ng Wayaru ay pansamantalang huminto, nakikinig sa hindi pamilyar ngunit nakapapawi ng damdamin na musika. Pagkatapos, isang tour guide na si Amy Lynn, na nagsasalita ng matatas na Ingles at may mainit na ngiti, ang nagpakita sa amin. "Welcome po sa inyong lahat. Ako si Amy, ang inyong kasama sa biyaheng ito sa Pilipinas." Ipinakilala niya ang kanyang sarili, bagamat lumaki siya sa Amerika, bumalik siya dahil sa kanyang pagmamahal sa kultura ng Pilipinas. "Ipapakita ko sa inyo ang tunay na charm ng Pilipinas na hindi niyo makikita sa mga libro o programa sa RI." Sa pagtingin sa kanyang mga mata na kumikinang sa malalim na pagmamalaki sa Pilipinas, sigurado ako na ang interview na ito ay hindi lang magiging corporate event, kundi isang paglalakbay na magsisilbing window sa kaluluwa ng isang lugar. Ang unang itinerary ay ang YL Fun Day na ginanap sa Ali Mall of Asia, LE, Complex, pinalitan ang orihinal na River Park. Ito ay literal na isang malaking festival area. Noong una, naisip ko na dahil ito ay corporate event, simpleng stage at ilang booths lang ito. Ngunit ang tanawin na nakita ko ay lubos na nagpabago sa aking inaasahan. Ang libo-libong square meters ng park ay naging isang malaking event hall. Ang mga malalaking G screens na nakakabit at ang perpektong synchronized na sound system ay nagpatunay na ito ay isang space na inihanda para sa isang international level festival. Ang layout na perpektong idinisenyo upang ang daloy ng libu-libong tao ay hindi magulo at ang mga staff na laging nakangiti at handang gumabay ay isang moving experience na sa sarili nito.
Ang mas nakakuha ng aking pansin kaysa sa pop music performance sa stage ay ang mayayamang traditional culture experience na kumalat sa buong damuhan. Sa booth ng sipa, pinalitan ang spinning top, ang mga malalaking American employees ay naghihiyawan at nagbubulungan na parang mga bata dahil sa isang maliit na rattan ball at lubos silang immersed dito. Lumapit ako sa isa sa kanila gamit ang aking microphone. "Mukhang masaya po kayo. Kumusta ang pakiramdam ninyo?" Pinunasan niya ang kanyang pawis at excited na nagsabi, "Sa totoo lang, inakala ko na magiging boring ang company event, pero hindi ko inaasahan na ang maliit na sipa na ito ay magpapabilis sa tibok ng aking puso." Sa company party sa Amerika, karaniwan, ilang tao lang ang nagtitipon at nahihiyang umiinom ng wine. Ibang level ito. Sa booth ng Barong Tagalog at Filipiniana, isang empleyado ang nagsabi ng may pagkamangha, "Hindi lang ito damit. Sa sandaling suotin ko ito, pakiramdam ko, naging tao ako mula sa ibang panahon. Napakaganda talaga." Hindi lang ito simpleng corporate event. Ito ay isang scene kung saan ang diversity at meticulous planning ng kultura ng Pilipinas ay lubos na sumakop sa mga Amerikano. Kabanata 4, Ang Balut, Adobo, at ang Trust System. Ang Quiapo Night Market, pinalitan ang Raohe, na binisita namin kinabukasan ay isa namang shock. Ang makitid na kalye ay puno ng bango ng balut, adobo, at lumpia Shanghai, pinalitan ang stinky tofu at pepper cake na umaakit sa mga tao. Kinuha ko sa kamera ang reaksyon ng isang empleyado na unang tikim ng dinuguan, pinalitan ang stinky tofu. "Oh, ang amoy na ito. Pero, wow, addicting ang texture. Alam ko na ngayon kung bakit gustong-gusto ng mga Filipino ang night market food." Nang sandaling iyon, ang kasamahan niya sa tabi ay naiyak dahil sa anghang ng Bicol Express, pinalitan ang pepper cake. Lumapit sa kanya ang tindera, si Aling Presi, at inabutan siya ng malamig na sagot gulaman, pinalitan ang winter melon tea. Kahit hindi sila nagkakaintindihan sa salita, ramdam mo ang mainit na human connection. Isang empleyado ang sumubo ng adobo rice na kinuha lang sa mainit na kaldero, nag-thumbs up sa aking kamera at sumigaw, "Isang kagat lang nito, makakalimutan mo na ang Michelin restaurant sa New York." Ang empleyado na binigyan ng sagot gulaman ay nagulat at nagsabi na hindi siya siningil, at ngumiti lang ang tindera at sinabing walang anuman. "Ito ang unang beses na naranasan ko ang ganito. Napakabait," sabi niya. Naisip ko, ito ang Filipino hospitality. Isang dalisay na kabaitan na walang hinihintay na kapalit. Isang bagay na hindi mo mabibili kahit sa pinakamahal na kainan sa New York. Ang Bonifacio Global City, yes, pinalitan ang Ximending, kinagabihan ay nagbigay ng kakaibang charm kumpara sa Quiapo. Sa ilalim ng naggagandahang neon lights, ang mga boses ng mga street performers, ang matatamis na kanta ng mga acoustic bands, at ang masiglang sayaw ng mga dance group ay pumuno sa kalsada. Ang mga empleyado ng Bayagu ay tila lubos na naakit sa malayang enerhiya na yon. Ang vibe na ito ay talagang kakaiba.
Ang Times Square sa New York ay malaki at maringal, ngunit puro billboards lang. Dito, may mga tao at kultura, talagang buhay." Ang exclamation ng isang empleyado ay nagpatango sa akin. Kami ay naantig sa mainit na hospitality ng mga tindero sa night market. Ngunit kinabukasan, haharapin namin ang isang lungsod na puro steel, glass, at urban pools, ang Makati Smart Technology Zone. Kabanata 5, Ang Kinabukasan at ang Kasaysayan. Nang makita ang mga self-driving shuttle bus na tahimik na gumagalaw sa gitna ng mga glass curtain skyscrapers sa Makati, sa wakas ay tinaas ni Steve ang kanyang mga kamay. "Alam ko na, Rachel. Talong-talo ako. Lubos akong nagkamali." Nangumiti ako sa kanyang taos-pusong pagsuko. Hindi ito ang country of idols. Ito ang literal na kinabukasan. Personal naming sinubukan ang self-driving taxi na walang driver. Sa bawat sulok ng lungsod, wala kang makikitang basurahan. Ipinaliwanag ni Amy, dahil ang lahat ng basura ay efficiently pinamamahalaan sa pamamagitan ng integrated recycling system at scheduled garbage collection, tulad ng Basura Mo, Ilog Ko program. Isang empleyado ang nagulat sa tanawin ng lungsod na walang masamang amoy ng basura at walang nakakagambalang busina. Walang maruruming kalye, walang traffic congestion. Ito ay tulad ng pagkuha sa lahat ng problema ng New York at paglutas sa mga ito. Ito ay nagpapatunay na ang technological capability ng Pilipinas ay hindi lang isang slogan, kundi isang katotohanan na nagbabago sa buhay ng tao. Pagkatapos magpaalam sa futuristikong tanawin ng Tech City, ang aming pagbisita sa National Museum Complex at Intramuros ay nagbigay ng pakiramdam ng paglalakbay sa oras. Ang maringal at magandang Changing of the Guard ceremony sa pinalitan na historical site ay nagpadama sa lahat na tumigil at kinuha ang kanilang mga cellphone. Lalo akong humanga sa malawak na Luneta Park at ang mga lumang gusali sa Intramuros. Ang mga lumang bato at ang sikat na Baluarte de San Diego, pinalitan ang National Palace Museum, ay hindi lang simpleng gusali, kundi mga works of art. Nang sandaling iyon, habang kami ay nakasuot ng mga magagandang Filipiniana, pinalitan ang Cheongsam, at naghahanda na kumuha ng group photo sa harap ng magandang tanawin ng historical site, nagkaroon ng isang hindi kapanipaniwalang sight sa harap ko. Nang itaas namin ang aming mga kamera, ang mga Filipino tourist na naglalakad sa likod namin ay tila nagkasundo na huminto at tahimik na naghintay hanggang matapos kaming kumuha ng litrato. Isa pa, ang isa sa kanila ay kusang loob na lumapit at nag-alok na kumuha ng litrato para sa amin sa perpektong angles. Kinuha niya ang kamera at hindi lang isang kuha ang ginawa. Kinuha niya ito mula sa iba't ibang angle, check sa screen, at umiling, "Ulitin natin," hanggang sa makuha niya ang perpektong litrato. Mahinang sinabi sa akin ni Amy, ang tour guide, nang may naantig na ekspresyon, "Rachel, ang pagsasama ng dalawang sitwasyon na ito ay ang nakakagulat na Filipino picture-taking culture."
Ang isang tao ay ulit-ulitin ang pagkuha ng litrato para sa subject upang makuha ang perpektong shot, at ang ibang tao ay kusa na maghihintay upang hindi makaistorbo sa perpektong sandali. Lahat ay nagkakaroon ng consideration para sa pinakamagandang alaala ng isang tao. Ang empleyado na tinulungan ay emosyonal na nagsabi, "Hindi ko inaasahan na makakatanggap ako ng ganito karaming consideration mula sa mga estranghero at ang effort ng isang tao para sa isang litrato. Hindi lang ito litrato, ito ay isang mainit na puso na ibinigay nila sa amin." Ang empleyado na walang interest sa pop music bago ang biyahe ay lumapit sa akin at mahinang nagsabi, "Rachel, pumunta ako rito para makita ang kasaysayan, ngunit natapos akong maakit sa mga tao. Ang damdamin ng dekadang kasaysayan at ang kabaitan ng mga estranghero ay nagpabasa sa aming mga puso." Ngunit ang tunay na shock na inihanda ng Pilipinas ay hindi nagmula sa mata o sa puso, kundi mula sa dulo ng dila. Kabanata 6, Ang lasa ng pagbabago at ang lihim ng kaligtasan. Ang food experience sa Pilipinas ay umabot sa climax gabi-gabi. Ang mga empleyado ay nagulat at hindi makapagsalita nang makita ang walang katapusang dami ng masaganang pagkain na inihanda sa table ng Filipino restaurant, pinalitan ang Taiwanese restaurant. Bulalo, crispy pata, adobong pusit, at iba pang pagkain na hindi pamilyar ang pangalan ay nagpakita ng kani-kanilang lasa at bango sa mesa. Teka, para sa table lang ba natin ang lahat ng ito? Hindi ito maiisip sa Amerika. Hindi ito pagkain, ito ay isang exhibit. Bawat pagkain ay isang masterpiece na perpekto sa kulay, amoy, at lasa. Ang paghanga ay umabot sa sukdulan sa isang top-rated Filipino restaurant na naghahain ng bulalo, pinalitan ang beef noodle. Ang rich broth at tender meat ng bulalo ay pumuno sa buong espasyo ng ihain ito. Maingat na ipinakilala ng waiter ang iba't ibang paraan ng pagkain, inihahandog ang pinakamasarap na karanasan sa amin. Walang mamahaling pagkain na kinain ko sa New York ang maihahambing dito. Hindi lang ito lasa, ito ang experience mismo. Sa pagtingin sa kanilang masiglang reaksyon, napagtanto ko na ang pagkain Filipino ay hindi lang pagkain, kundi isang cultural heritage na may dekadang fusion at innovation. Sa pagtatapos ng biyahe, natuklasan namin ang tunay na potensyal ng Pilipinas sa pinakaordinaryong espasyo, ang convenience store, 11 Mini Stop. Mula sa siopao hanggang sa iba't ibang rice meals, ang perpektong pagkain at maginhawang service system na handa 24 oras ay nakakuha ng palakpakan mula sa mga empleyado. Available ba ang lahat ng ito 24 oras? Hindi ito maiisip sa New York. Ang mas nakakagulat ay ang lansangan ng iis pagkalipas lang ng 11 ye. Ang mga laptop at smartphone ng mga may-ari na hindi mo makita ay kalmadong nakalagay sa mga mesa ng mga cafeterias. Matagal kaming nakatingin sa hindi kapani-paniwalang tanawin na iyon.
Nakalagay lang dyan at walang nagnanakaw. Sa New York, hindi iyan aabot ng 10 segundo. Ang salita ng isang empleyado ay nagpatahimik sa lahat. Ang Internet Cafe Gaming Hub, pinalitan ang NetCafe, na huli naming pinuntahan, na may gigabit internet speed at top-level gaming equipment, ay nagpatunay ulit na ang pang-araw-araw na buhay ng Pilipinas ay shocking sa mga dayuhan. Doon ko napagtanto. Ang convenience stores, ang mga laptop sa kalye, ang internet cafes, ang lahat ay konektado sa pamamagitan ng isang sistema ng pagtitiwala. Ang potensya ng lipunan ng Pilipinas. Ang mga bagay na sinasabi lang ng Amerika, ngunit hindi ginagawa ay ginawa ng totoo ng Pilipinas. Kabanata 7, Ang Digmaan at ang Tagumpay. Sa huling araw, ang bus patungo sa NE ay puno ng isang atmosfera na ganap na iba sa pag-alis. Lahat ay nakatingin sa tanawin ng Maynila na gumagalaw sa bintana nang may ayaw umalis na tingin. Muli kong hinanap ang mga empleyado na in-interview ko sa eroplano. Maaari ko ba kayong i-interview ulit? Kumusta ang karanasan niyo sa Pilipinas? Ang empleyado na excited sa pop music ay nagsabi ng may excited na mukha, "Sa totoo lang, pumunta ako rito dahil sa idol ko, ngunit ngayon, binago ako ng buong kultura ng Pilipinas. Siguradong babalik ako." Ang lalaking empleyado na walang interest ay sumagot ng seryoso, "Sinabi ko na hindi ako interested sa musika. Ngunit ang kasaysayan, ang pagkain, at ang katapangan ng mga tao, ito ang pinakamakabuluhang biyahe sa buhay ko. Buong tatag akong nangako sa aking sarili na hindi ito ang katapusan. Sa pamamagitan ng kanilang mga tinig, muli mabubuhay ang Pilipinas sa aking report." Pagbalik ko sa New York, wala akong oras upang huminga. Agad akong tinawag sa editorial meeting. Ang dala ko ay hindi lang simpleng video, kundi isang katotohanan. Ngunit alam ko na sa sandaling buksan ko ang pinto na iyon, magsisimula ako ng isang digmaan laban sa pangungutya, panunuya, at tayaan ang buong career ko bilang reporter. Bago ko ipalabas ang video na kinunan ko, si Mike, sa kanyang karaniwang mayabang na ekspresyon, ay nangutya, "Kaya, convenience stores at internet cafes lang ang kinunan mo? Habang ako ay nagtataya ng buhay sa gitnang silangan para sa exclusive." Ang reaksyon ng mga kasamahan sa video ay pangungutya. "Hoy, Rachel, hindi ba ito corporate welfare report lang? Nagsasalita ka na parang may malaking natuklasan ka." Ang chief ay nagbigay sa akin ng ultimatum sa malamig na boses, "Hart, kung babanggitin mo pa ang vacation video na ito, tapos ka na, alam mo ba?" Sa banta ng pagkatanggal sa trabaho, huminga ako ng malalim. Pagkatapos, sumigaw ako sa aking puso, "Sige. Tatalunin ko ang career na ito para patunayan ang dakilang Pilipinas na nakita ko." Bigla akong tumayo mula sa aking upuan at sumigaw sa lahat.
Kinunan ko ang convenience stores. Ngunit nakita ko roon ang 24 oras na kaligtasan at kaginhawaan ng Pilipinas na hindi natutulog. Ang aking boses ay nanginginig, ngunit ang aking mga mata ay mas matatag kaysa kailanman. Kung nakita ninyo ang kaguluhan sa lugar na puno ng putok ng baril, nakita ko naman ang kapayapaan sa isang lugar na hindi nangangailangan ng baril. Alin ang mas malaking balita sa tingin niyo? Katahimikan ang bumalot sa conference room. Walang sinabi ang chief. Ngunit hindi ko ito itinuring na pag-amin. Naisip ko, kahit late night slot lang. Ang video na ito, ang katotohanan ito, ay magpapabago sa mundo. Nang gabing iyon, ang aking report ay ipinalabas, tulad ng inaasahan, sa late night slot na walang nanonood. Ngunit pagkalipas lang ng ilang sandali, nagsimula ang himala. Ang video, na unang ibinahagi lang sa ilang fans, ay unti-unting kumalat sa mga ordinaryong tao. Ang social media ay nagsimulang mapuno ng aking video, at ang rating curve ay tumaas ng patayo. Ito ba talaga ang Pilipinas? Hindi kapani-paniwala. Mas shocking ito ng 100 beses kaysa sa exclusive ni Mike sa Gitnang Silangan. Ang Philippines Culture Shock ay naging number 1 sa Twitter trends. Ang view sa YouTube ay umabot sa 100 milyon sa loob ng 24 oras. Kinabukasan ng umaga, ang editorial room ay parang sumabog. Lahat ay nagtipon sa paligid ng aking upuan, ngunit ako ay kalmadong nakatingin sa screen. Doon, ang papuri ng mundo para sa Pilipinas ay dumadaloy sa real time. Ngayon ko lang naintindihan kung bakit ang Pilipinas ang cultural treasure ng Asia. Agad akong maghahanap ng flight patungong Pilipinas. Kailangan kong pumunta ngayon. Ang bulalo na iyon ay idinagdag ko sa aking life's bucket list. Ang bayan ng Storm Stars, kailangan ko ring makita. Hindi lang ito simpleng craze. Ito ang sandali kung kailan nagsimulang matuklasan ng mundo ang tunay na halaga ng Pilipinas. Sa susunod na editorial meeting, ang atmosfera sa conference room ay nagbago ng 180 degrees. Galit na galit si Mike at umalis ng padabog, ngunit wala nang nagbigay pansin sa kanya. Isang kasamahan ang mahinang nagsabi sa likod niya, "Nagbabago ang mundo, Mike. Napalampas mo." Lumapit ang chief at inilagay ang kanyang kamay sa aking balikat. "Rachel Hart, tama ka. Ikaw na ngayon ang flagship reporter ng CNN sa Asia." Kinindatan ako ni Steve at sinabing, "Sinabi ko na, hindi ba?" Sa aking puso, sumagot ako, "Hindi, ang Pilipinas ang nagpatunay nito. Ang Pilipinas ay laging tama." Pagkatapos nito, ang epekto ng aking report ay lumampas pa sa inaasahan. Naubos ang lahat ng flights. Ang mga Filipino restaurant sa New York ay may mahabang pila sa labas, lahat ay gustong tikman ang pagkain na lumabas sa CNN.
Ang exclusive report ni Mike sa Gitnang Silangan ay wala nang nakakaalala. Sa draft ng aking huling report, isinulat ko ito, ako, bilang isang junior reporter na nasa ikatlong taon, ay nag-ulat ng katotohanan. Ngunit ngayon, alam ko na ang Pilipinas ay hindi na subject ng interview. Ang Pilipinas mismo ang direksyon na dapat pagtuunan ng pansin ng mundo. Pagkatapos ninyong panoorin ang video, anong aspeto ng Pilipinas ang pinakaipagmamalaki ninyo?